Mindset at diskarte. Anong pagkakaiba ng may versus wala? Napansin mo ba na may mga tao na parang ang bilis umasenso, habang ang iba naman kahit anong kayod, hirap pa rin makaahon? Bakit kaya? Mindset kaya? Diskarte? O swerte lang? Today, pag-usapan natin ang pagkakaiba ng people who have versus people who don't have. Hindi lang sa pera kundi sa edukasyon, suporta at opportunities. Baka may matutunan tayo dito na pwede nating magamit sa buhay. By the way, if ngayon lang tayo nagkita, my name is Michelle at isa akong caregiver at educator. Mahilig akong mag-share ng mga real talk insights at topics na madalas hindi napapansin pero sobrang worth pag-usapan. Kaya tara at samahan niyo ako. So reality check muna tayo. Sa totoo lang, hindi lahat ng may ay palaging meron at hindi lahat ng wala ay habang buhay walang-wala. Pero may pattern na makikita tayo sa kung papaano sila mag-isip at kumilos. Unahin natin pag-usapan ang may pera versus wala. Mindset ng may pera. They see money as a tool to grow more wealth. Madalas, ini-invest nila sa business, education, or assets na lumalago ang value. Ito naman ang mindset ng walang pera. Madaling gumastos para sa wants kaysa sa needs. Minsan, takot sa risk, kaya hindi nag-i-invest o hindi iniisip ang long-term gains. So realization tayo, hindi lang sa laki ng kita, kundi sa diskarte sa paggamit ng pera, nagkakaiba ang financial standing ng tao. Pag-usapan naman natin ang may edukasyon versus wala. Mindset ng may edukasyon. Mas malawak ang perspective, mas madaling makakuha ng opportunities, at mas confident sa decision making. Ang mindset naman ng walang edukasyon, minsan may self-doubt or feeling hindi sila deserving ng success dahil sa kakulangan ng formal education. Pero tandaan, edukasyon ay hindi lang nasa school. Self-learning, experience, at mentorship ay malaking bahagi rin ng edukasyon. Pag-usapan naman natin ang may suporta versus wala. May suporta, mas motivated, may emotional and financial backup, kaya mas mataas ang tsansa sa success. Ito naman yung walang suporta. Mas madalas sila yung matibay at mas driven. Pero minsan mahirap kasi walang encouragement or tulong sa oras ng pagsubok. Pero ito ang totoo. Minsan ang pagiging walang suporta ang nagtutulak sa isang tao na magsumikap ng husto. Pag-usapan naman natin ang common mistake on how to shift the mindset. Kung nasa don't have side ka ngayon, hindi ibig sabihin na doon ka na forever. Pwede nating isip ang mindset at diskarte. So ito ang ilan sa mga common mistake. Living paycheck to paycheck. Dapat matuto tayong mag-ipon at mag-invest. Second, blaming circumstances. Instead of blaming, maghanap tayo ng mga solusyon.
Fear of taking risk. Minsan, ang takot ang pumipigil sa atin para mag-grow. At ito naman ang ilan sa mindset shift to try. Kaysa magreklamo tayo na bakit ganito, ang isipin natin, paano ko ito masusolusyonan? Kaysa sabihin natin na sobrang hirap nito, itanong natin ano ang small step na pwede kong gawin sa ngayon. And last, palaging may paraan para matuto ka kahit wala kang diploma. So palagi nating tatandaan na hindi natin kontrolado kung saan tayo nagsimula, pero kontrolado natin kung papaano tayo gagalaw. So that's it for now and thank you so much for watching. Again, my name is Michelle at kung may napulot kang value sa video na ito, please like and share. Paki-follow na rin ang page ko para updated ka sa mga next uploads ko dahil marami pa tayong pag-uusapan. So stay tuned and see you on the next one. Bye!